Kumusta mga pus? It's me, lowrenzmotovlog here. Ngayong araw na to ay magdi-DIY tayo. Do it yourself. Magbabaklas tayo ng panel kasi magpapalit tayo ng lens ng ating Mio i. Kasi yung ating Mio i is nag-crack na rin, tapos medyo malabo na. Hindi na masyadong makita. Kaya kanina, pumunta tayo sa Motor Ace at bumili tayo ng lens stock. Mura lang dun mga pus. Nabili ko siya ng 110 pesos with resibo. Yan, 110 lang siya. Kasi unbox na natin. Saka meron, <clears throat> kaya merong 45 pesos doon, bumili na rin ako ng slider paste para sa ating pulley. Ito yung lens mga pus. Grabe. Kaya ngayon, sasamahan niyo ako paano ilagay gamit lang ang screw. Tapos size 14 para sa side mirror. Alright, let's go. As always mga pus, ito yung tatanggalin natin dun sa cowling niya. Screw yan, screw. Apat yan. Pero pa dito. Pag nabaklas na yung mga screw na apat dun sa dito sa likod niya, tapos dito sa side. Sunod natin is to. Kanyang side mirror. Ito yung medyo mahirap dito na part kasi may nakalagay na CP holder. Tapos sa kabila madali lang. Pagtanggal ng ating side mirror mga pus, meron ditong tornilyong isa, dalawa dito sa likod. Yan, tapos dalawa dito, tapos isa doon. Ah, teka lang. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na tornilyo mga pus, tatanggalin nyo yan isa-isa. Dito yung isa nakatago. Tapos mga pus, luluwangin nyo yan. Yung kanyang speedometer cable para ma-access natin siya hanggang doon sa likod. Kasi may tornilyo doon. Yun, malalim yan. Yan, natanggal na mga pus ngayon. Last na tornilyo, tatlo. 1, 2, 3. Saan yung isa? Yun, gitna. Yun. Tatanggalin natin yung gamit ang pilit. Saan yung ating pilit na wala? At ayun mga pus, natanggal na. Kita mo gano'n naman ka labo yan. Tapos kung tatanggalin natin ito mga pus, meron siyang parang clip dito. I-unclip mo lang siya. Tutunog din siya. Ano lang ba? Ay, meron pa sa likod, dalawa. O yan mga pus, yung iba, kinukulayan nila yung ito ng white. Wala kasi akong white ngayon kaya hindi ko na kukulayan. Ito lang yung talagang purpose natin, magpalit ng lens cover ng panel. Ba't nag-white siya? Ay, sa loob yung, kita mo, ang labo parang kayo. Joke. At i-unbox na natin.
Oh, di ba ang ganda? Like new. Pero brand new yan. Basta isasalpak na natin mga pus. Ganun lang. Tapos meron niyang satisfying na sounds. Diba? Ganun lang kadali. Before and after, oh, grabe. At okay yan mga pus, ibabalik na natin. Ganun lang kadali ang magpalit ng clear lens ng panel natin. Sana may natutunan kayo sa video na to mga pus. Salamat sa panonood at peace out.